Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon. Saan nga ba siya lalamang? Kung sino to? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat nga ba ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang Miss Universe pa rin tayo ngayon. So eto nga, syempre papalapit na tayo ng papalapit sa exciting moment dito sa Miss Universe. Ako maituturing ko ngayon pa lang talagang start na ng competition ng mga kandidata kasi ito na yung tinatawag na preparasyon ng mga kandidata. Lalo na ngayon nalaman na natin kung sino nga ba yung mga candidates talaga na alam mo yung mula sa iba't ibang bansa sa kanilang mga national pageant. Ayan na na-announce na ang Puerto Rico, meron na Colombia, Mexico, Venezuela, yung mga matitinding bansa na alam mo talagang kumakabog lagi sa Miss Universe. At hindi lang yon, kahit sa Asia, andiyan dyan na ang mga ilang pambato natin katulad ng syempre yung Cambodia na masasabi ko naman ako ha, ang Cambodia mukhang talaga nandoon sila sa game plan nila na they wanted to play sa Miss Universe. Kaya nakikita mo may pa-styling talaga ang pambato ng Cambodia ngayon. At hindi lang yon, talagang prettiness ang lola ninyo. Maala Catriona Gray ang kanyang pinipeg dito sa Miss Universe. Why not? Idol niya si Catriona, bakit naman hindi? Ano bang masama doon? Sabi kasi nila, ito daw kasing pambato ng Cambodia, ginaya daw si Catriona Gray. Ako naman, masasabi ko dyan, eh makikita naman ng Miss Universe yan. Siguro yun yung paraan nila para mapansin sila na parang wow, ma-remind sa kanila, oh, maala Catriona Gray to ha. Kaya lang syempre at the end of the story, syempre kung ano yung performance level na ipapakita niya sa entablado, ayun pa rin talaga ang titignan ng ano doon, ng hurado. So I hope na ang kanilang ginagawang step, kasi ano to, strategy game nila eh. So kung ayan yung ginagawa nilang strategy para mapansin sila, why not? So kung kinakailangan magpapansin, magpapansin, di ba? Kasi napaka-importante ng magpapansin ka talaga at mapansin ka talaga sa competition. Kasi syempre, alam naman natin ang Cambodia, hindi naman sila masyado pa napapansin. But Depende pa rin doon sa kandidata talaga kung ano ang ipapakita niya, kung gaano siya ka-strong. Actually, pa-strong nga ng pa-strong yung kandidata ng Cambodia, di ba? Kung papansinin mo. Ang kanilang bagong kandidata dyan, ano ba? Talagang masasabi ko, oh, <laughs> mukhang may ibubuga. But let's see kung ano yung ipapakita niya. Ako din, gusto ko din yung kandidata na mula sa ano eh, sa Cambodia. Kasi parang gumaganda na yung mga ano nila. At ito, syempre, abangan din natin yung pambato ng Vietnam kasi yung mga kandidata sa Vietnam, <laughs> bongga din, di ba? Iba din yung ipinapakita ng kandidata ng Vietnam ngayon. Diyos ko, talagang may diyosahan talaga na kandidata ako nakita na wow. So, tingnan natin kung mananalo siya. And then, ayun, abangan natin kasi parang malapit na. Syempre, ang inihintay pa natin si Miss USA. Kasi si USA isa pa sa mga talagang kaabang-abang kung kaya bang mag back-to-back ng USA this year. Lalo na ang kanilang ano ay si R'Bonney na sobrang galing naman, di ba? Noong nakaraang taon sa Miss Universe. So, medyo tingnan natin kung ile-level ba nila yung kandidata na makukuha nila dyan kasing level ni R'Bonney. Ako naniniwala naman ako na kaya naman mag back-to-back ng isang country kasi nagawa nga ng Venezuela noon eh. So, bakit hindi kayang gawin ng ibang bansa? Kaya lang medyo mahirap kasi to. Kasi kailangan yung magba-back to back kayo, make sure lang na talagang sobrang taas ng level din ng ano, yung kasunod ba. Ayun yung sinasabi ko eh, na ayan, katulad niya si Dominican Republic, nung nakaraang taon, ang galing ng kandidata ipinadala nila. Ngayon naman, sobrang ganda. So, hindi ko lang alam kung ano yung i-offer niya sa Miss Universe kasi nung nakaraang taon talagang yung Dominican Republic, nakita naman natin yung performance level, talaga ang linis, plakado. So, hindi ko lang alam kung ganun din yung magagawa nito ng bagong kandidata ng Dominican Republic. Yes, maraming nagagandahan. Kasi ako, hindi na yung beauty ang tinitingnan ko dyan eh. Ano ba yung may offer at gaano ba siya ka-confident? So, yon. And then, si Miss Nepal, Miss Universe Nepal, nakoronahan na rin at nakita ko rin na sobrang kakaiba din yung kandidata nila, no? So, nandoon talaga na papansin, papansin talaga. <laughs> Yung mapapansin mo na talagang gusto talaga nila magpapansin at talagang susugal sila sa mga ganitong ano, na para lang mapansin ang bansa. Kasi syempre nandoon na ano ba yung i-offer mo talaga? Ano ba yung gusto mong ipakita? At syempre, ang ino-offer ngayon ng kandidata ng kung kaya niyang ipasok ang Nepal do sa semifinals, maganda siyang example para sa lahat. Kasi syempre, doon mo makikita kung Papatok ba yung mga ganitong eksena, yung ano ba to? Ang ino-offer kasi nila real size beauty. Pero kasi 'di ba may real size beauty na hindi umarangkada sa Miss Universe. Ito ay si Angeli Ann Scott Kemes. Maganda rin si Angeli. Tapos ayun nga, real size beauty ang ino-offer nila sa Miss Universe pero hindi nila naipasok. So, let's see. Tingnan natin kung kaya ng Nepal. So, marami pang mga kandidata tayong inaabangan ngayon dito sa Miss Universe. Pero eto nga, marami nagtatanong kasi sa Asia kasi, ang pinakadominante talagang kandidata ngayon taon na to ay si Miss Thailand at saka si Miss Philippines. To be honest, yung hindi pa pumapasok si Miss Thailand, eh si Miss Universe Philippines talaga ang nangunguna sa lahat. At ito nga ay si Michelle Dee. So ako, para sa akin, talagang malakas ang isang Michelle Dee. Para sa akin ha, kasi kung titignan mo yung advocacy niya, yung bala niya dito sa competition, maganda yung ino-offer ni Michelle Dee. At parang kahit sabihin pa natin, sige magpasukan yung mga ibang eksena, diyan magkakaalaman kung ano nga ba ang papakita ng galing ng pambato ng Pilipinas. And then si Michelle Dee, nandoon yung determinasyon niya, andoon talaga yung willingness niya. Sabi niya nga, nililigawan niya nga daw yung ikalimang korona para sa Pilipinas sa Miss Universe. So yun talaga yung focus niya. And natutuwa ako na marinig ko yun sa pambato natin kasi doon mo mararamdaman yung determinasyon, doon mo mararamdaman yung sincerity, at doon mo mararamdaman na talagang lalaban, di ba? So para sa akin, kahit anong mangyari, hindi ako bibitaw doon kay Michelle Dee. Kasi mararamdaman mo eh na, oh, mukhang may laban. So, let's see sa competition. So, ngayon, pumasok to si Thailand, maraming natakot kasi syempre, sabi nga ganon, ang tagal na ng Thailand na hinihintay ang korona ng Miss Universe. Ang tagal na rin ng Thailand na naghihintay sila na makakasungkit ng korona ng Miss Universe. At this time, talagang sobrang laki ng hope ng Thailand na eto na si Anntonia na ang makakapag-uwi ng korona sa kanila ng Miss Universe. Ato sa ikatlong pagkakataon, di ba? So ngayon, ando doon din si Anntonia na yung willingness niya, ando doon din yung goal niya, sinugal niya ang pagiging isang supranational para makuha lang ang korona ng Miss Universe. So ngayon, saan daw ba lalamang? Saan, sino nga daw ba talaga yung malakas? Ako para sa akin, parehas na magkaiba eh yung laban, pero parehas malakas. Parehas may ibubuga sa competition. So, pagdating unahin natin sa styling. Sa styling kasi, etong si Anntonia, magaling yung kampo nila sa styling kasi syempre, alam naman natin ang Thailand kung paano sila umariba dyan. Talagang very upgraded sila. At kung iisipin mo, doon pa lang sa Miss Universe Thailand, yung mga materyales na ginamit ni Anntonia Porsild sa competition ay talaga namang masasabi ko pang international pageant na. At kung yung sinuot niya nung gabing yon ay dinala niya sa Miss Universe, ang laki nung tsansa talaga na wow, panalo to, 'di ba? So, ayun eh. Plus, yung kung paano siya mag-ayos, talagang masasabi ko, gumaganda siya ng bonggang-bongga. Kahit hindi siya ganun kaganda, pag nakita mo siya na naka-glam na, glam makeup, yung full makeup na tinatawag, talagang grabe. Tapos natamaan ng ilaw, Diyosa. Pero tulad nga na sinabi ko, ako, nalapitan ko yan ng malapitan, nahawakan ko yan. So, masasabi ko na hindi ko siya masabi na talagang sobrang ganda. Yung masasabi mo na wow. Pero as a Morena beauty, as a makikita mo na parang Thailander beauty, masasabi mo naman na maganda naman talaga. Yung parang may ganda. Lalo na kapag naayusan, talagang gumaganda si Anntonia. Na-surprise lang ako kasi nga hindi siya ganun ka-beautiful talaga na katulad ni Paween Sudadurin na kapag nakita mo sa personal, masasabi mo na may X factor talaga na masasabi mo, oh wow, ang ganda-ganda niya. Yes, para siyang anghel na nalaglag sa lupa. Ganon. Meron kasing ano eh, tawag dito, pasupresa. But it's not only about the beautiful face, it's about kung ano ba yung ino-offer. So, si Michalle Dee naman, so kung styling naman ang pag-uusapan kay Michalle Dee, syempre may ibubuga din naman si Michalle Dee. At nakita naman natin nung laban niya sa Miss Universe Philippines na grabe din talaga yung styling ni Michalle Dee. Marunong talaga makipaglaro si Michalle Dee. Yung mga gown na ginagamit niya talagang piling-pili, ang eleganteng tignan. Kasi siguro talaga lahat naman siguro ng gown na ipasuot mo kay Michalle Dee ay babagay at babagay talaga. Kung ikukumpara ko sa pagsusuotan ng damit ha, mas panalo ang Michalle Dee kasi syempre matangkad. Plus, elegante talaga siya kapag naka-long gown na siya. Kahit anong ipasuot mo, sexy man to o balot man to, lumalabas talaga ang isang Michalle Dee na talagang sobrang sophisticated yung dating. And then, si Anntonia, pag sinuotan mo naman siya ng mga tulad ng sinusuot ni Michalle Dee, parang hindi nababagay sa kanya. Pero si Michalle Dee, kapag sinuotan mo ng mga sinusuot ni Anntonia, mas magmumukhang Diyosa. Di ba? So doon, parang feeling ko, doon, lalamang si Michalle Dee. Kaya lang, syempre, dapat talaga maging wise si Michalle Dee sa pagpili na susuotin niya this coming Miss Universe. Kasi umasa ka na ang Anntonia Porsild ay magpapasabog talaga yan ng todo-todo pagdating sa styling at saka sa evening gown.
Pagdating naman sa kaseksihan, ito kasi si Anntonia, meron siyang abs. Kapag tinignan mo siya, ang ganda talaga ng abs niya. Pero malapad siyang tignan. Ayun naman, hindi ko talaga masabi na sobrang sexy. Pero kasi alam niya kung paano ipihit yung katawan niya. Alam, hindi siya ganong ka-sexy. Hindi talaga siya petite. Hindi siya slim. As in, pag tinignan mo, malapad. Pero alam niya kung paano ipihit. Alam niya kung paano i-pose yung katawan niya. So, marunong siya sa mga posing. So, aral talaga. So, pag tumayo na siya sa punto ng ano sa mga judges, pag pinihit niya na yung katawan niya, hindi mo na mapapansin na malapad yung katawan niya. Pero kapag naglalakad siya mula sa dulo hanggang papalapit, ang mapapansin mo sa kanya yung abs niya. At doon mo masasabi na wow, ang sexy naman. Pero kung shape ang hahanapin mo sa kanya, wala siya nun. But pag nag-pose na siya, doon, lalabas yung kurba. So, marunong sa technique. So, hindi ko lang alam kung ma-amaze ba doon yung mga judges. Pero kasi di ba sinabi naman talaga pag sa swimsuit round, kahit pasabihin pa natin na hindi ka naman ganun ka-sexy, kung marunong ka naman magdala sa swimsuit na suot-suot mo, eh pwede ka pa rin maging best in swimsuit. Remember, Catriona Gray, hindi siya ganun ka-sexy, pero nagmukha siyang sexy na talagang best in swimsuit ang datingan because of her facial expression. At yun yung ginagawa ni Anntonia Porsild kapag naglalakad na siya sa entablado. Meron siyang tinatawag na facial expression na nagmumukha siyang Barbie. Yes! So, kasi yung galaw ng mga mata niya, ayun talaga, nilalaro talaga niya sa facial expression. Hindi niya nilalaro sa body movement, yung facial expression habang naglalakad siya, nandoon yung tipong lumalabas yung charisma niya na may pagka-landi. Ganon. So, yan. And then, ito naman si Michelle Dee, ang problema talaga ng bayan. Ayan nga. Kapag nag-i-emote na kasi si Michelle Dee, awkward yung dating. Aminin naman na natin yon na medyo parang hindi bumabagay sa kanya yung facial expression niya. Nagmumukhang katawa-tawa minsan. So, yon. So, sana ayun yung mapag-aralan niya ng maigi. So, ako, para sa akin, huwag masyadong fierce. Dapat nandoon yung marunong siyang umismile. Ayun yung kailangan gawin ni Michelle Dee. Kailangan marunong siyang maglaro. Marunong siyang ngumiti. Marunong siyang maglaro ng mata. Marunong siyang humarot, <laughs> di ba? Kasi maalindog naman talagang tignan si Michelle Dee. Kung body ang pag-uusapan, kakabugin niya si Anntonia kasi she's a sexy. And then, nandoon din na matangkad, long-legged, ang ganda ng legs. Doon panalo si Michelle Dee. Pero kasi sabi ko nga, it's not only about a beautiful body. Kailangan marunong ka rin talaga maglaro, lalo na sa harap ng camera. So, yun doon na madadali si Michelle Dee ni Anntonia.
But, kung suswertehin si Michelle Dee, kaya niyang ma-elbow ito si Anntonia ng bonggang-bongga. But, tulad nga na sinabi ko, mag-ingat siya kay Anntonia Porsild kasi si Anntonia Porsild, she know how to play. So, yon. So, pagdating naman sa evening gown, so siguro kung paano mag-i-emote si Michelle Dee, yun panalo doon si Michelle Dee kasi nagmumukhang elegante talaga. So, yon, doon sila magkakatalo. And then, communication skills. Actually, kung papakinggan mo si Anntonia, minsan yung mga sinasabi niya parang sablay. So, minsan parang scripted. Ando doon din yung minsan parang pag narinig mo siya na parang, ah, okay, aral, ganon, rehearse, ganon. Pero, dapat si Michelle Dee, si ano, si, dapat itong si, ano, si Michelle Dee, maging wise pagdating sa Q&A. Pero kasi si Michelle Dee kasi, ang maganda kay Michelle Dee, laging may punto kapag nagsasalita. Laging nandoon na talagang tumbok niya. Ando doon yung meron siyang baon. Marunong sumagot at hindi rehearse. Sumasagot siya ayon sa kanyang nararamdaman. At doon naman panalo si Michelle Dee. And then, pagdating sa advocacy, wala na talaga. Si Michelle Dee talaga ang panalo dito at kaya niyang kabugin dito si Anntonia kasi si Anntonia wala siyang specific na advocacy. Meron siyang tinutulungan pero hindi talaga specific na masasabi mong transformational leader. Kaya ngayong taon na to, iniisip ko na possible na magpalit ng ano ba to? Tag ano, yung ano ng Miss Universe kasi 'di ba ang inaano nila is transformational leader. So pwedeng magpalit yun anytime para lang maipasok si Anntonia Porsild. So yun yung aabangan natin. So ako para sa akin, nandoon talaga na matindi, neck to neck yung labanan ng dalawang kandidatang to. Kung sino bang pipiliin, kung sino bang ilalagay sa top 5, possible na mangyari dito yung mga nangyayari katulad ng kay Maria Ponceler na na-elbow niya si Rachel Peter. So, maaaring ganun din yung kay Pawil Sudadurin na na-elbow niya si Gazini Ganados. So, maaaring ganun ang mangyari. Pero, ando doon din yung tsansa na hindi basta-basta papayag si Michelle Dee na magpa-elbow na lang ng ganun-ganon dahil alam ko na pinaghandaan niya ang competition na to. So, nandoon tayo sa exciting moment talaga. Kahit ako talaga, I'm so excited kasi sobrang ano, sobrang, ewan ko ba, ando doon ako sa, basta abangan natin kung ano ang mangyayari. Kasi ando doon yung, kung possibility talaga na malaki yung chance na nandoon kay Thailand kasi parang ang tagal na nga hindi na nanalo ng Thailand tapos iingay ang Miss Universe sa Thailand at mag-iingay talaga ng bonggang-bongga. Pero kasi ando doon kasi si Michelle Dee na hindi siya papayag ng ganun-ganun lang. Kailangan talaga manalo siya dito <laughs> kasi ando doon naman, ang gusto ko kasi i-prove dito ni Michelle Dee, Marquez ako. Anak ako ni Melanie Marquez. At this time, gagawin ko ang lahat ng aking makakaya. Kasi parang ayun talaga yung nagkamali siya sa Miss World. Parang feeling ko na nakulangan siya sa ibinigay niya sa Miss World. At ngayon talaga gusto niyang bumawi. And then nandoon yung sincerity. Parehas kasi silang ano eh, yung alam mo yun, yung parehas sila kapag tinignan mo, parehas silang maganda yung loob. Parehas sila na dedicated. Parehas sila na may pinaglalaban. Kaya siguro possible talaga silang dalawa ang mag-last two standing dito sa competition ng Miss Universe ngayong taon na to. So, yun! So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Excited ba kayo? So, please comment below kung tingin ninyo saan nga ba lalamang si Michelle Dee kay Anntonia Porsild at saan nga ba pwedeng lumamang si Anntonia Porsild dito kay Michelle Dee. Ako parang nakikita ko, ang lamang ni Anntonia Porsild dito, yung title na Miss Supranational na pwedeng ipagkaloob sa kanya ng Miss Universe kasi she's already title holder. Hindi naman siya magta-title ng ganun-ganun lang kung hindi siya o ano eh, real queen, di ba? So, ibig sabihin, malaki ang chance talaga ni Anntonia na masungkit ang corona ng Miss Universe. And then, kay Michelle Dee naman, andoon ako sa ano, siguro yung advocacy na meron. Kung walang ano dito, kung walang Anntonia Porsild, parang sigurado na ako kay Michelle Dee na siya ang magmi-Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming maraming salamat po. Syempre, sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. Paalam! Thank you guys!